Ako po si Christian Mark A. Pepino. I am thirty-nine years old. Nakatira po ako sa Calauag, Quezon, and I represent District four. May kapansanan man po ako sa inyong paningin, ngunit hindi ito naging hadlang sa akin. Nakapagtapos po ako ng kolehiyo last twenty nineteen and I take Bachelor of Secondary Education, major in Filipino. Naipasa ko na din po ang board exam for teachers last year. And sa kasalukuyan po, ako po ay part-time tutor ng dalawa ko pong student. Yung isa po is grade seven and yung isa is grade nine. Masaya po ako nagiging, dahil nagiging bahagi po ako ng pagkatuto po nila. And pastime ko po ngayon ay ang magsayaw. Um, I use platform at TikTok to post my videos po para po ma-inspire po ang ibang tao na katulad ko na hindi dapat itinatago kung anong meron ka. Kung meron ka na kakayanan, dapat mo itong ibahagi sa iba. And ngayon po, tagapaglingkod din po ako ng Panginoon. I'm a part of Caballeros de San Pedro, Singer for Christ, and as of now, I am P Y M Secretary po. Sabi ko nga, ang tulad man po tayo ng pangungutya noon, ngunit determinado ako na abutin ko ang aking mga pangarap. So, I remind you na huwag po kayong mawala ng pag-asa and laban lang po sa buhay natin ito. And ngayon po, mental awareness is talagang mahalaga. So, kailangan maging masaya ka